Hello, hello, hello. Yan lang ang ulam ko ngayon namin pala. Isda, tulingan, piprituhin ko lang ayan. Pa init na ako ng mantika. Yan lang ang ulamin namin. Yung tulingan na piniprito. Pero may gulay-gulay din. Haluan natin, samahan natin ng mga gulay-gulay. Para kahit simpleng ulam, basta may gulay, mas masarap. Okay, prituhin na. Salang-salang na.
Habang nagpiprito ako ng isda, ano ko naman, palambutin ko naman itong talong. Kasi ensalada ko to. Ensalada ng talong. Prito isda, ensalada. <coughs> Ensalada ng talong, tapos yung dahon lang ng talbos ng kamote. Anuhin ko lang yan, yung parang pakuluan ko lang saglit. O sawsaw sa toyo. Anong sawsawan nitong ensalada? Yun na rin ang sawsawan dito. Yan lang ang ulam namin. Pritong tulingan, yung mag-ensaladang talong, saka yung talbos ng kamote. <clears throat> Pakuluan ko lang yung talbos ng kamote ng saglit. Ah, luto na yan. <coughs> Ito muna ang talong habang ako nagpiprito. <clears throat> Tapos meron naman akong ano, yung kangkong. Itabi ko muna sa ref kasi aadobohin ko to. Lagyan ko ng kahit ano-anong ihalo ko rito sa adobo. O baka ginis ng sardinas. O. Ito, may himayin ko na to. Para pagkaluto ng talong, sunod ko naman to. Saglit lang to ha. Pag pakuluan ko lang ng isang minuto yan, luto na yan. <clears throat> Mabilis na maluto ang talbos. Ah, ko muna ang prito. Yan. Oh, baliktad. Okay.
Ayan. Tapos yung talong ito. And then lumambot na. Ensalada yan. Yan pa yung isda. Yan pa oh. Tapos, ayan yung talbos ng kamote. Mahimayin ko lang yan. Sabay, pakuluan ko lang saglit. Pwede na yan. Sausaw lang sa toyo at saka suka. Okay, okay na. Ito. Mahimayin ko na. Sa amin, tawag, laphawan lang ba? Pero, ewan ko sa Tagalog, anong tamang term nito? Banlian ba ng mainit o ano? Basta ito, pakuluan ko lang siya ng mga isang minuto. Saglit na naman kasi maluto ito. Sausaw sa suka tuyo to ay kasarap, solved na. Sabi mo ensiladang talong at pritong isda, ayahay na. Pagpawisan na ang ilong, pwedeng pwede na. Himayin ko lang to. Ha? Ito, kulong-kulo na to. Ayun o, oh, ha? Pero lutuin mo na lang husto yan. Tapos itong prito. Tamos, tamos. Ayan, kunti pa. Likod. Para lutong-luto ang prito. Ayan o, pinatihaya muna natin. Para lutong-luto talaga. <clears throat> Ay, ito. Luto na. Ayan. Okay. Luto na, luto. Ito naman. Ah, ah. Ah.
Ayun, ito na rin tong ano, yung okay na rin tong talong, malambot na rin. Ayan. Sunod ko naman tong talbos ng kamote. Pakuluan ko lang to ng isang minuto. Mabilis na maluto kasi to. Tapos sawsaw na lang yan sa anong sawsawan ng ensalada, okay, okay na. Sold na. <clears throat> Ah. Yeah, pa muna. Okay. Yun, balatan ko ang talong. Ensalada ang talong. Mainit pa. Pero kiri na. Banlawan ko muna sa tubig yung iba. Para lumambot. Ay, lumamig. Ayun, kumulo na. Oops. Isang minuto lang. Isang minutong kulo lang. Pwedeng pwede na. Ayun, pwede na yan. Kasi baka masobrahan sa lambot. Off na. Yan. Pwede pwede na yan. Pasingawin ko na lang. Hindi ko natakpan kasi baka mag baka dire-diretso pa yung ano, cooking process niya. Pusin ko lang tong tortang talong. Ito ko pala ilagay. Yan. Ah, mamaya na kasi pipitpitin pa. Wala akong luya pala. Pero okay lang. Kahit sibuyas na lang. Sarap sana kung may luya. Ubusan pala. Pero sibuyas, meron ako. Okay na yan. Maraming sibuyas na lang. Sunod na sa ensalada yan. Ensalada yan, pero asin lang ilalagay. Walang suka. Kung lagyan mo ng suka, konting-konti.
Na. Yun, ito na po ulamin namin. Ayan na lang yan, oh. Ensaladang talong. Tapos yung, ano, pinakuluan ko saglit na talbos ng kamote. Pwedeng pwede na yan. Sarap na niyan. Tsaka itong ilang pirasong isda. Ayan. Yan lang ang ulam namin. Pero pwedeng pwede na yan. Solve na solve na yan. Solve na ang kainan. Pritong isda, ensaladang talong, at saka yung talbos ng kamote na nilaga. Ayun, pwedeng pwede na. Kainan na. Kain na po tayo. Kainan time. Maganda mag-umpisa na tayo ng kain kasi gutom na. Walang ulam. Kaya mga ulam-ulam na. Ang ulam ko, tinatakpan ko lang. Unahin ko itong, siyempre, ensalada, favorite, ensaladang talong at yung, ano, nilagang talbos. Yan lang. Tapos, pritong isda. Isang pritong isda. Ayun na. Pwedeng pwede na. Kainan tayo. Ito kasi, sasawsaw ko lang yan sa toyo. Toyo na sawsaw niya. Mm-hmm. Kunting kanin. Mm. Isda. Mm. Solve na. Solve na ang isang kainan. Meron pa ensalada ako. Ano ka pa? Ano? Talbos ng kamote. Sawsaw sa toyo. <laughs> Kunting kanin, daming gulay. Yung ensalada ko, hindi ko pa nilagyan ng suka yan. Depende na sa sunod na kakain. Kasi baka magusto nila magsuka. Sabi yung misis ko. Lagay na lang niya. Ako, ayoko. Tama na yung kunting asin. Tsaka meron naman akong toyo na sausawan ng ano, ng talbos.
Mm-hmm. Ang aking alagang pusa, paborito kasi niya isda. Sus. Pag, oh, oh, oh. Ayan na naman, oh. Ikaw talaga, basta isda. Basta isda talagang manghingi. Pakainin mo sanang gulay, ayaw. Tama na ito konting kanin. Pero namang isda eh. Tsaka gulay. Ang pwedeng pwede yan. Ito, ensaladang talong. Ah. Hmm. Asin at saka sibuyas lang. Pwede na. Isda. Talbos pa. Talbos pa. Mm. Wala na. Wala isda, gulay na lang. Yan na. Karaos na naman ako ng isang kainan. Maraming salamat po sa lahat. At maraming salamat din sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Lagi po tayong mag-iingat. Thank you, Lord.